Di pa tayo ng buwan mga karabas.
Tayo ng...
Oh! La!
Ito sila niya.
Maybe.
May nabag.
Nuebe.
Ah.
Tutungtong tayo sa twenty plus yan.
ninety.
twenty.
Ano kasi yan eh. Kantuan yan pag ano yan.
Bulusok nga.
Pwede na, Bags.
Sige, bag.
Ang bagsak natin na ito nagka-try na.
Tapos tayo ang club mga karabas. Pundo.
Ano Bags sa kabila?
Wala nga.
Ganda ng ano?
Boss.
Ha? Ganda. Yung tiyan ko, gabalik.
Yun, magandang gabi mga karabas. Sa episode na ito mga karabas, uh, night fishing tayo. Pangista sa gabi. Siyempre dito kasama natin si ano, Boy Cute.
Kala ko pa yung sa umaga yon.
Ano mo, mga umaga boards?
Hmm, panggabi, night fishing.
Yun, pang umaga, pang gabi yun.
Pala rin sana naman. Nakatawtaw agad ng kabila ko, Jo. Ito, boards.
Saan yung ano ko ba? Ting! Saan yung ano ko?
Ano?
May bag.
Natawtaw na agad sila oh.
Katawtaw agad ay. Kaya pala, kaya pala makakapit lang eh.
Musikap oh, bo.
Angat mo isang beses, bags, tapos bagsak mo ulit. Para nakaano yung bato.
Ayun pala, yun pala expert. Si expert boy pala yun.
Pag may mahina ka ang sikmura mo, suka ka talaga.
Hup.
Nagkaka jello.
Ilang ano to ko kay Jeff?
Ha?
Ilang ano po?
Ano kaya nung nakaraan gabi natin?
Bo, apat.
Talaba.
Apat birds.
Bigyan mo ko isang ulo, Brad.
Kapit na bags.
Bagsak na lang natin.
Hmm, dawi ata. Dawi eh.
Ay, Bags?
Plano board.
<laughs>
Lagyan natin. Tingnan natin.
Dawi yan na walang tangtang.
Wala.
Dawi na, tangtang pa. Liit pala to.
Eh,
Yan! Yan, bagsak nyo yung ano, cute.
Cute ah.
It's cute.
Hindi, kahit yan lang. Kahit kahit yan lang yung isa na yan.
Go, ikaw din tuloy ah!
Hindi ba yan?
Go, ikaw din!
Cute din mon.
Ang laki ni Kapitan.
Ah, ako na natin pag...
<laughs>
Karabas, kasi kauri ni Kapitan yan.
Dali patuloy si Kap.
Ano imig dito ay.
Gawa, gawa tayo pundo ano yung apat na kagat ng maliit lang na ano.
Apat no, para mabilis.
Ano ito yung
Maganda? Hintay yun.
Uy, daw eh.
First catch ng Team Harabas.
Uy, ay, paborito na dalawa ay. Sarap pala.
Isa lang. Pain yung bag.
Paborito namin ni Kap yan ah.
First catch ng Team Harabas. Buriw-riw. Paborito niya yung bags?
Hmm. Kap, nahuli na ka paborito natin, Kap.
Kap, padawi na ka.
Wala. <laughs> Naunahan ko kayo. Sa buriw-riw.
Dawi na, Kap.
Sabit na nga siya. <laughs> Hindi lang dawi, sabit pa.
Sabit?
Babanat na si Mister Bag at si Kapitan.
Kap, para tayo, Kap, barero ka pa.
Tapos na ka dyan.
Mister Bag ang pambato. Uy. Ilaw din kaya, Bags.
Yung ko eh.
Uy.
Indong pala yung nagsabi kanina, yung igat nagtanggal ito sa taas no.
Hindong.
Paborito ko talaga, Kap, ang bang Kap ah.
Rito ka pa. May pandaing ka pa.
Maliit ang kawil ko. Ang buriw-riw. Nagpabit ako ng daway.
Ah. Ah. Dawi Kap.
Dawi.
Second catch of the night.
Wala.
Uy. Yung maano, yung matalas ang yung matalas ang tinik.
Suga. Hmm.
Grabe ang tinik na to. Buwang, ang huli daw pang buriw-buriw ay. Night fishing. Ang huli daw buriw-riw.
Uy, dawi, bag, go!
Uy. Bags.
Okay. Mabilis ang uh, akyat man. Buriw-rew.
Ganda talaga.
Uy, ayos din. Good size na buriw-rew.
Uy!
Kaling.
Good size ka lang siya.
Hindi yun, yung ano yun, yung dilaw namin ni Kap.
Mura
Durara. Durara kapalabag si. Durara.
Yun lang, ano to?
Dapat dawi ang dilaw, kap.
Ito na nga yun. Pinalaki lang.
Bayan. Bayan.
Ay, iba pa to.
Okay, gandang huli ni Bugs. Maganda pangitain, Bugs.
Uy! Hindi na baruro
Huli talakitok, one hundred kilos.
Sana.
Ganda pala, may pailaw-ilaw eh. <laughs>
Hindi
Yun na, nagpahuli na. <laughs>
Start na yun ko!
Nagparamdam na.
Anak.
na. Nagparamdam na kay Kap.
Magdamag na. <laughs>
Nagparamdam na sa ating Kap.
Parang hindi man nagbago huli natin nakaraan.
Kamali ng lundag dito ah.
Mga karabas.
Bubanat na si
Banat na rin tayo mga karabas. Siyempre gamit, gamit natin pauntog.
Cute boy. Uy.
Tapos ano na rin tayo ng pasabog para makahuli sila dyan sa unahan. Dahil dito tayo, ay sa likuran dito tayo sa unahan eh. Kaya obligado tayo mag
Sarap. Sarap i ano yan muna, torta.
pasabog.
Kopi torta.
Pero ulit? Lokahirap mag ano ah. Ayun.
<laughs> Ganda.
Hindi Brad, legit yan. Ibul ko na. <laughs>
Chug sabog.
Wala. Ayun oh. Ganda ano.
Paano kalaki, Bags?
Do, hindi nyo na ako ba alisin sa pisto ko ah. So, dito lang ako magpisto ah. Wow, good size naman, Bags.
Kaya nga eh.
Doon na, doon na tsambahan yung bahay ah.
Pero ganito man ang kulay kap na.
Oh, pares kayo uli oh.
Uy!
Pares kayo uli.
Pang nilang bahay.
Ay, ganda pala ang ganyan ang, ang gamit niya kito ko.
Ha?
Ang gamit ni Kap.
<laughs> Oh, good size oh. Uy, dito bukas puno ang asbakan eh. No pangabers. Uy, good size. At least mga good size. Tignan mo akap. Yun oh. Mm. Good size. Ah, alas na. Alas na daw.
Kap, mga alas tayo kunti ah, kay...
Oo. Oo rin daw.
Lumalagi dito sa unahan.
Oo rin daw, oo rin daw. Balik tayo.
Gayak na si Rimo na eh. Ano pa, wala yan huli.
Ano mo konti, para nakahuli ka dyan.
Ah, kapit na natin.
Wawa naman eh, nakakap na.
Mo, lastran mo mon.
Galing mo sa ilong man yun, Bags. <laughs>
Dito dito may mo mag sa ating mga mama, oh.
Yung nakadali tayo mga karabas. Sarapang laki na to. Oop.
Laban ah.
Hindi naman, pero sarapan siya. Mga...
Pakul gid naman. <laughs>
Di ko baga nila ba yan, oh? Ang pakul baga, pasok ko sa butas. Ito kakain pa. <laughs> Uy, yan na!
Uy, uy, silay. Ay ano, Miloy.
Miloy, Miloy.
Miloy! Magat ang Miloy!
Bags, sabutin mo nga to, Bags.
Aba.
Kalaki konti sa palit. Kanina.
Malaki daw kunti sa maliit kanina.
Oh, maganda ang sabog natin ito ah.
Yan lang.
Ay, saan?
Uy, malaki, midnight.
Dalawa lang.
Midnight.
Ay,
Sabay?
Ang tawag diyan sa Tagalog, kap ukan.
Ukan. Ukan tawag na ito ukan.
Tokan. Midnight snapper.
Tokan.
Ah, malaki to. Malaki to. Laki, Bags. Ito.
Burire.
Oh, laki.
Hmm, burire. Sipi.
Miloy. Miloy, Brad.
Miloy.
Brad kay mo.
Ha?
Buntog.
Buntog.
Ganda pala may pailaw-ilaw na yun. Nga daw yung ano, Miloy.
twenty-five. twenty-five.
Ang hina ang ano po na.
Ah.
Ang ate, no?
Hina ang amin ngayon ah. Nalampasan ni Kapa. <laughs> Bawi ka ngayon Kapa.
Padayawin ka pa daw.
Hindi man nakalis yung kulay dilaw, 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 dilaw pa rin ngayon.
Sarap.
Nagpundok tayo.
Uy! Sarap ah.
Uy, kilaban ah. Uy.
Eh, tigas-tigas siya boards ah. Mas malaki-laki dyan. Sana ano ko.
Dawi ang ano ngayon ah, Miloy ah.
Malaki ito boards. Bigat eh. Uy. Sarap ng hila niya.
Magkano pa kami mo? Ano na lang kayo mga mo?
<laughs> Yan na. Lapit na. Uy. Ay, abaw.
Ano yan?
Sila'y gali. Nakatagilid.
Miloy, ganun din.
Ay, Miloy.
Hello, hello.
Opa, ano ah.
Ano sa pailaw, no?
Opo.
Kapatid siya sa pailaw, no?
Iba ganun din eh.
Ganun di ba sa'yo, Kap? May ilaw din sa'yo?
Kay Bugs. Dawi din ang dawi daway ba? Aba. Magandang ano, dali.
Nakadali din.
Dawi din.
Ano tingin mo, boards?
Iba eh. Baka Miloy.
Miloy din.
Baka dilaw.
Ikaw.
Dilaw ni Kap.
Ay, dilaw mo to. Yan na. Ayun na. Abangan natin, abangan. Uy!
Ay, dapak.
Dapak!
Ay, dapak ba to?
Uy, yan na.
Start na.
Dapat.
Dapak boards. Simula ka muna sa maliit boards.
Bawi na ang dapat.
Dapak mamula-mula.
Simula ka muna sa maliit.
Napakasarap na.
Nagkakasabaw na yung boards.
Uh.
Wow.
Dawi din. Wakas.
Kain na siya ng ano, pusit.
Hmm. Isda at pusit pain ko.
Ayos.
Ano?
Ha? Di ba kinailawan to din pala?
Isda at
Opo.
Ilaw nga board.
kailangan board.
Nailawan niya pala to. Kaya pala hindi nagdawi mo na eh.
Kailangan.
Oh, yun na. Miloy na naman to. Buh. Kung sa naga ano, sa taas na gabigat eh.
Iloy na naman, boards. Ang aking... Ay, hindi. Kalaki eh. Bigat eh.
Ha?
<laughs>
Yeah. Dilawan.
Ang ano ko, Miloy. Ang ano, buriure.
Buri-ri lang pala.
Aro. Mulmuwalipain ba? Lubo pang buwanga niya eh.
Laki to. <laughs>
Ayoko na mag-expect, Brad. Loko.
Sabi mo, laki.
Laki to.
Laki na bigla.
Mga karabas, lipat tayo ng pisto. Talaga tayo dun sa area, kaya lipat tayo ng pisto. Lipat tayo ng baura.
Ang daw si Bugs. Wow. Uy, kanuping.
Kanuping.
Sarap.
Wake up, ano? Lapo.
Wow. <laughs>
Lawian kay Hiccup.
Dawi, dawi. Dawi, dawi. Dawi, dawi. Ping, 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 ping. Dawi, dawi. Dawi, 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 dawi. Tulog ka lang kanina ay. Dawi ka na dyan ngayon. Galing ah.
Labo naman tayo dun sa area na yan, ano?
Kangkungan na lang.
Kangkungan. Pinulat siya kangkungan eh.
Wala eh. Ah, uh, sa malalim, wala may isda. Buhangin siguro.
Kangkungan nga. Buhangin dito tayo sa twenty-five. Lighter.
Wala daw ay.
Naisip man. Nabuhayan na siya ng ano, bulaga. Ano?
Dawi, dawi. Sabi nga ni Bugs. Dawi, dawi. Dawi, dawi.
Ah, painit tayo ng tubig.
Dilaw kaya to.
Para sa kapika-pika.
Tao na si Raymond. Di ba dito may gadawi-dawi doon sa <laughs> kanina, wala talaga.
Tulog.
Sa malalim, wala.
Sabi tulog.
Lipat kami sa mababaw. Kahit pa paano may kakaon-kaon din. Ano nga wala? Ayun pa.
Naglambot. Yun, laki na pala.
Aroy kap, oh, lawi-lawi kap.
Uy.
Naiya.
Lawi, lawi pala.
Gising pa pala ang lawi-lawi.
Gising sila, gising.
Gising pa ang lawi-lawi pala. Wala, hindi kalaban. Lapo-lapo pala.
Singa lawi ah.
Ayun mo sa sis.
Estis kap.
Kapatid.
Dito, dito. Dito, yelo agad.
Uy.
Kaya na yan.
Uy, easy rin.
Wow, na.
Palabas pa gid. Tikpa. <laughs>
<laughs> Ito na mga kwento.
Kwento sana yan.
Sayang yun ay.
Bye.
Paglagay ko, ah, mundak.
Kwento na lang sana siya.
Le. Yun o, dali. Yung mga karabas, kulo na aking pinainit na tubig.
Uy.
Tayo ay maghigop na ng mainit-init na. Mainit talaga.
Amoy na yan. Amoy ng kabila yan.
Kape.
Oh, pakayat.
Meron din yan sila.
Wow. Sarap. Aroy.
Uy.
Kayang mainit.
Ba.
Bugs. Marini ka muna. Iwanan mo muna yan. At ikaw ay maghigop ng kape.
Ayos na ano, halo.
Karaan ba naman? Powder pa. <laughs> Board, kape!
Sige lang, sabi niya.
Sige, timpla kayo dyan. <laughs>
Meron din yung sila doon.
Kaya na, hati-hati na kanina eh. Kami, ano sila, thermos.
Hindi pa bags, ayusin mo bags.
Hindi na, ano na ho. O kaya na talaga oh.
Kapay-kapayin mo gid.
Yun.
Yun.
Ang bula-bula oh.
Higop. Sabaw. Hindi pa.
Igop, igop.
Amin di ka.
Okay.
Thank you.
Ito, tar mo na. Ito, ito, tar mo na. Ito.
Ay, sarap. Pilit pang sigmura.
Wow. Daliri mo.
Igop.
Medyo madaming maliit. Hindi mahagip.
Nakakaubos ng energy, no? Hindi mo mahigop.
Sabog mon.
Hey, birds. I got you, bro.
Ano ah?
Puno na isang icebox.
Ito bags.
Ngayon lang. Sabi.
Ito. Hmm. Mga karabas, kakalipat lang namin nila Kap.
Hmm?
Anong oras na ba, Mon? Dawi tayo.
Kaya tapos biar
Sa trenta y kwatro tayo. Dawi din sa kabila. Malaki, malaki din yung kinunoy.
Lagi rin doon.
Kala ko sumabit eh. Magdami ko bro. Midnight to.
Suba, suba, suba ko no?
Midnight to. Midnight snapper to. Sa, sa trenta, ano tayo kap?
Hmm?
trenta y sais.
trenta y sais. Ay, kalaki!
Ayan.
Sniper ata yun. Nice na yung bags. Come on, lapit ka mon. Malalim tayo. Kala ko sumabit kanina eh.
Yan may pasabog dito.
Ganda dito mon. Ang dami malaki. Ang dami natin talakitok dito.
Ayan. Yan na, aro.
Uy.
Pinilipit niya pre.
Ano na? Ay, lutang na.
Mapitikan ka pa.
Lutang mon.
Mapitikan ka pa. Uy!
Ay, nalaguno.
Malaguno. Malaguno pre. Lunok-lunok bro.
Hirap na to. Mas pa naman ito mga gat.
Lunok-lunok.
Ay, oh, nalaguno ka. Nilunok mo mga matindi.
Bo. Ganda nung lalamunan niya brad.
Wala malakas ang lamang kanina eh. Daw sabit eh. Tanggal din.
Okay. Yun. Nadalim boards.
Ah. Okay. Ting, ting. Ay. Dawi din na medyo ano.
Nabilad.
Sarap ang